Guys, for today's video, tara, luto tayo. <laughs> Paano ba kayo mag-adobo, 'di ba? Eto, luto tayo ng chicken adobo. Kasi meron tayong panglibre sa ating mga tropa sa Ecom. Ayan guys. Ayan. Kuya Brian ang magluluto para sa kanila. Libre tayo. Shoutout sa iyo, Boss Jolo, 'di ba? Dahil kay Boss Jolo, ayan. Meron kaming ulam bukas for adobo sa mga tropang Ecom sa warehouse. <laughs> Okay guys, tara, luto tayo. Para sa akin guys, masarap yung adobo na maraming bawang. <laughs> Kayo ba, ganun ba kayo mag-adobo? Maraming bawang, di ba? Laki na sibuyas natin guys. Oh. Ayan, oh. <laughs> Giant sibuyas. Sibuyas. Eto nga guys. Yung sinasabi ko sa inyo, meron kaming palibre si Kuya Jolo sa mga tropang Ecom. Okay guys, tanong ko sa inyo, ganito rin ba kayo mag-adobo? Di ba? Ganyan kasi ako mag-adobo, yan oh. Oh. Pagsasama-samahin ko na siya sa kawali na yan, yan. Pero mo guys, punong-puno yan, ano. Ano guys, napakarami nitong adobo na to, ayan oh. Ganyan kasi kung mag-adobo, ayan oh. Oh. Pagsasama-samahin ko na siya dyan. Suka, toyo, ayan, bawang. At syempre, ayan, meron tayong pamintang pino. <laughs> Ayan oh, paminta tayo dyan guys. Oh. With suka, toyo. Ayan oh, oh, tada! <laughs> With suka, toyo. Oh. Mag-adobo tayo guys. Go ha. Ako ganyan kasi kung mag-adobo, sabay-sabay ko siya ilalagay. Susukaan ko na yan. Suka. Ayan guys ha. Suka malupit yan. Tansyameter lang yan. Suka.
Papakuluan na ni Kuya Brian dyan. Actually, hindi ko pa binubuksan yung apoy. Toyo. Yan. Oh. Yan. Yan ang toyo. At syempre, pamintang pino. Ayun oh. Time, ping, ping, ping. Pamintang pino ang nilalagay ko dyan para hindi masinok ang ating mga kakain yan. At syempre, ang ating sibuyas, bawang. Sabay-sabay na ilalagay ni Kuya Brian yan. No? Tcharan. Wala nang gisa-gisa yan. Oh. All in, sabay-sabay. Basta ako pag nag-adobo ko, gusto ko maraming bawang. Ayan, oh. Maraming maraming bawang. Ayan, oh. Maraming bawang yan, guys. Napakalupit niya ito, di ba? Wish nga ni Kuya Brian, sana masarap. <laughs> Yan eh. Ano guys? Ano? Tara, luto tayo. <laughs> Okay guys, ayan. Ganyan mag-adobo si Kuya Brian. Actually, sabay-sabay na siya dyan. May asukal, may suka, may toyo, bawang, sibuyas, paminta. Yan, tapos mamaya lalagyan ni Kuya Brian ng laurel yan. Kaya eto na guys, ha. Oh, sarap niya, no? Ayan, oh, kumukulo-kulo na yan, guys. Oh, ayan na. Napakasarap niyan. Actually guys, nilipat ko sa malaking kaserola. <laughs> Sa malaking kawali pala. Kasi hindi kaya kanina eh. Pinalitan natin ng malaking kawali. <laughs> Ang dami na ito. Ayan oh. Ang baon namin bukas yan. Pakain sa tropang ikom.